Yan mga lods, oh. Umorder ako isang box ng ulam natin, oh. Ulam namin mga lods, oh. Ayan, oh, isang box na pampano in-order ko. 10 kilos. Ang ulam-ulam lang ito mga lods. Hirap magbili-bili sa labas eh. Eh, araw-araw. Ito maganda eh. Binili ko isang box. Ayun, ganda oh, mga lods, oh. Ano mga lods, oh. Ayun, oh. Pampano tigas, oh. Oh. Ito mga lods, oh. Sarap, oh. Sariwa, oh.
Kaya bili ka ng pampano, 350 lang kilo.
Sarap, oh. Dami pampano mga lods, oh. Yan, oh. Sarap iulam. Inihaw, prito, sigang sa miso. Yan, pwede yan mga lods. Ayan, oh. Ayan, oh. Ilagay natin dito sa ref para may ulam tayo sa isang linggo. Isang buwan, isang linggo. Ulam. Ayan, oh. Mga lods, pulutan. Ganda ito pulutan mga lods.
Eh, paano flash nila?
Iharap mo doon yung, ay, iharap mo dito yung ulo. Dudulas yan. Ayan ang mga lods, ulam, oh. Pampano.